Mamaya nga kulop, sir, pwede mo pakiana. Ay, hindi diyan balay ni Barangay Captain.
Ang
Tayo sa kaliwa. So,
Na kami.
good morning mga ka-travel. Uh, isa na naman pong magandang araw para sa ating lahat. Uh, so ngayong araw ay uh, may uh, bibisitahin na naman po tayong isa sa mga barangay ng uh, municipality ng uh, Jiabong, Samar. Ito ay ang uh, Barangay Cantongtong. Eh, kasama natin ngayon si uh, Pitikerong Lagatao, si uh, Mundagan Sikat, andun sa may unahan. Uh, kapapasok pa lang namin sa crossing papunta ng uh, Barangay Cantongtong. Okay. So, kasa sinalubong kami ni sir sa may kanto kanina, papasok dito sa Barangay Cantongtong. Eh, so first time ko rin makapasok dito. Kaming tatlo, first time namin makapasok dito. So, ikutin na rin natin yung uh, Barangay Cantongtong. So, buti na lang medyo maganda yung panahon ngayon. Uh, sana hindi umulan, no, hanggang mamaya, para makapag-ikot tayo ng ano, ng uh, Barangay Cantongtong. So, ilang kilometro kaya simula sa kanto hanggang sa Barangay Cantongtong? Eh, medyo matagal-tagal na rin kami nag-ano ni sir ito, na pasyalan yung uh, barangay nila. Hindi lang nagkakaano kasi yun nga, medyo nabibisi pa tayo at uh, marami tayong schedule na ano sinusunod. Kaya hindi muna natin na ano si na ano si sir. Oh, may tulay pala rito. Ay. Oh. So maganda at uh, okay na yung kalsada dito, ano? Makakapasok na yung four wheels. So andito na ata tayo, mga ka-travel. Ito na ba yun? Marge Poultry Farm. So I guess malapit na. Malapit na tayo.
Eh, sa mga followers ko nga pala dito sa Barangay Cantongtong, shoutout po sa inyong lahat, ano? Magandang hapon po sa lahat ng aking mga viewers at mga top fan, mga top fan at uh, mga star senders. Uh, shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Araw ng Sabado, alas nuwebe disinuwebe ng umaga. So, kasama natin si Napitikerong Lagataw at uh, si Mundagan Sikad. Eh, pasyalan natin yung uh, Barangay Cantongtong ng uh, Jiabong, Samar. Ayan. So, welcome Cantongtong Rice Processing. Oo, ito yun. Okay. So, yun na. Pasok muna tayo sa loob. Okay, uh, yun yung bahay nila, sir. Okay, uh, medyo uh, ano yung ano natin dito. Okay. I love Cantongtong. Oh, ayos ang paggagawa. Okay. Okay nga ko, sir. Pwede mo pagyara. Ay, hindi yan balay ni Barangay Captain.
Awa adto didto ha, maliko ka didto pagka abot mo ngadto katapusan maliko ka ngadi.
Bali madiretso na nga.
Oh, tapos maliko ka sir, kana bunyog.
Sir, kana bunyog ka di.
Ah, okay, sige, thank you.
Oh.
So, ito yung uh, multi-purpose hall ng uh, Barangay Cantongtong, ano. Okay, so liko tayo dito. Sinamahan tayo nila, nila sir. So, uh, dito tayo dadaan. Okay, sir. Apay nga aga. Okay. So, kanin na ito, rice ito. Ito yung ginagawa atang ano, ah, uh, pop rice. Yun ata. Oh, ito nga, kuan, green. Ah, okay, sige. Eh. <laughs> Oo. Okay, so off muna natin ano, ma, ma, yung cam natin kasi nakakahiya naman kay uh, Barangay Captain.
So, okay guys, yun, uh, nakapagpaalam na po kita kay, uh, napag-, nakapagpaalam na po tayo kay uh, Barangay Captain. So, puntahan natin yung uh, Cantongtong Elementary School ng uh, Jiabong Samar. Maupay nga aga, sir. Okay, ito po yung uh, Cantongtong Elementary School, ano? So, close yung gate ngayon kasi walang klase kasi araw ng Sabado ngayon. O, ito yung covered court nila. So, mas maganda sana kung makakapasok tayo sa loob, no? Pero kaso lang naka-close yung gate. So, balik muna tayo. Yung sa mga taga-barangay Cantongtong na hindi pa po nakakauwi ng uh, ilang years sa uh, kanilang barangay, uh, ito na po. <laughs> Medyo tagalan yung punta natin dito. So, may kalsada pa ba dito? Eh, wait, ah. Uh, may kalsada pa doon. May kalsada pa ba doon? Eh, saan ba yung kalsada? May kalsada pa dito? May kalsada pa dito, ma'am? May kalsada pa nga ito, ma'am? Okay po, sige po. Thank you po. <laughs> Thank you po, ma'am. Okay, so ay, ito may kalsada po pala dito. So, diretsuhin muna natin, ano. Okay, ah, makakaikot naman yung motor. So, ito. So, tingnan lang natin kung uh, hanggang saan yung mga may bahay pa, tapos saka ikot na tayo. Okay. So, taas na ata. Ah, so, ito na yung dulo. Ito na yung dulo. So, simba. Simba. Sa simbahan pala dito. Sorry. Simbahan nga yun, Didi. Dito na naubos kita. Sorry.
Yeah, at bayan na mag-aanta kita.
Wait, dito na lang. Ay.
Ano man natin tutdo iyo, halwaray ako didi. Ano man natin tutdo iyo. Waray. Kaya anong waray? Sige, sige na na, magbuhat kita, mag o opening song kita.
Thank you.
Ano kakantahon naton?
Thank you. Dali ako.
Sige.
So yun na, uh, may simbahan pala dun. Sorry po. Ah, akala ko ah, uh, dire-diretso yung kalsada <laughs> dun. Yung uh, dulo pala yun ng kalsada na, tapos yung ah, ano, ah, simbahan na. Ah, sorry po. Ah, <laughs> hindi ko po kasi alam. Pasensya na po. So buti na lang napansin ko agad. <laughs> Okay, so balik tayo dito. Ikot tayo dito banda. Okay nga aga, ma'am. Okay. So <laughs> maraming uh, malalaking bahay na pala dito sa ano, sa Barangay Cantongtong, ano. Kinabahan ako doon. <laughs> Nahiya ako. So dito din, punta din tayo dito. Tapos uh, balik na lang tayo doon sa may unahang banda. Okay. Sana maka makaikot tayo doon banda, ano. Maka ano. So punta pa tayo dito sa taas. Okay. So puntahan pa natin dito sa taas. Ah, may kalsada pa pala dito. Okay. So may kalsada pa pala dito. So ito yung taas ng kalsada dito. So ito yung covered court nila dito. Ito yung sinasabi ni uh, uh, Kapitana na dalawa yung covered court nila dito. So ito yung covered court ng Barangay Cantongtong. Bali, may isang daanan doon sa sa baba, pati uh, dito rin sa taas. Okay. So balik tayo. <laughs> Oh, may again. May kalsada pa ka sir? Okay. <laughs> May lapos pa ka di, sir? Okay, thank you. Okay, so may daanan para dito. Diretso tayo. Okay, so may kalsada pa ata dito. May kalsada pa ata dito sa taas. Ah, okay. So, try natin dito sa taas. Yeah, ang taas! <laughs> Okay, so ayun, hanggang dito na lang. Eh, mapahinga aga, sir. <laughs> So, ito yung dulo ng ano, ng uh, kalsada. So, balik tayo sa baba. Okay.
<laughs> Okay, so balik tayo, diretso tayo sa baba, tapos dito tayo lilit liliko. Liliko tayo dito sa right side. Oh, ito yung top view ng uh, Barangay Cantongtong. Okay, so hindi tayo doon nakadaan kanina kasi uh, may inaayos na ano. May ina inaayos na natulda. Okay, so mukhang uh, naikot na po ata natin ang uh, Barangay Cantongtong, ano. So ito yon. Oh wait, yung isa dito sa gitna, hindi pa natin nadaanan. So daanan natin ulit. Okay, pwede na, pwede na tayo makadaan. So daanan natin dito sa gitna, hindi natin dinadaanan kasi lumiko tayo kanina sa right side, ano. So ito yung uh, multi-purpose hall ng uh, Barangay Cantongtong. Oh. Okay nga sir. Okay, so ito yon. Ito yung hindi pa natin nadaanan kanina kasi nag-aayos sila ng ano. Ay, may kalsada din dito sa gitna. So diretso na lang po muna tayo, tapos liko tayo, ikot na lang tayo doon sa kabila kanina. Yung uh, doon sa may uh, uh, school. Tapos dito rin pala sa kabila meron din. So ang lampas ata nun is uh, yung uh, covered court. Ano? Sorry po talaga, sorry po talaga kanina kasi yung uh, dito na part banda, yung dulo simbahan na pala. Pasensya na po mga sir, mga ma'am, kasi hindi ko po alam. <laughs> Akala ko po uh, may kalsada pa po doon pa lampas sa ano, lampas sa, may lalampasan pa sa ibang ano, kalsada. Sorry po. Okay, so nagbibilad sila rito. Okay, okay nga aga sir. <laughs> Okay, nagbibilad sila dito. Ito yung gitnang kalsada. Ito yung uh, kalsada papuntang covered court. So, so hindi na lang tayo pupunta doon, ano. Okay nga aga ma'am. <laughs> So dito na lang po tayo sa daan. Okay, so yun mga ka-travel, ano, mukhang uh, naikot na po natin ng uh, buong barangay ng uh, Barangay Cantongtong. Uh. <laughs> So okay, uh, diretso na tayo, balik na tayo kina sir.
Okay, ah, punta natin si sir kasi mag, ah, ano tayo ng ah, pinipig. <laughs> Okay, ah, so hanggang dito na lang nga tayo mga ka-travel at ah, medyo dadaan pa tayo kay sir. <laughs> Okay, thank you so much po sa lahat ng aking mga followers at mga subscribers dito sa Barangay Cantongtong. Uh, maraming maraming salamat po kay uh, Barangay Captain at sa lahat po ng barangay officials ng Barangay Cantongtong. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po at uh, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat and bye.